The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Philippine Humanitarian Contingent na tutulong rumesponde sa lindol, nakalapag na sa Myanmar. Dalawa pang rescue teams ng Pilipinas naka-standby. Palasyo, ipauubaya na sa Kongreso kung gagamiting ebidensya sa impeachment kontra VP Sara ang nadiskubring bagong pangalan sa resibo ng OVP Confidential Funds. Senadora Imee Marcos, ibinahaging tinanggihan ng Palasyo ang kanyang imbitasyon para sa ikalawang Duterte arrest inquiry. Mabilis na pagresponde ng PNP sa road rage incident sa Antipolo, kinilala ng liderato ng Kamara. At MMDA nagsorry sa insidente na kinasasangkutan ni Gabriel Go.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po tayo ng Martes, April 1, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nakarating na po ngayong hapon sa Myanmar ang unang batch ng Philippine Humanitarian Contingent na tutulong matapos naman ang magnitude 7.7 na lindol. Sa isang Facebook post, sinabi ni Office of Civil Defense OCD o ng Office of Civil Defense na matapos mag-refuel sa Phitsanulok Airport sa Thailand, nakalapag na po sa Naypyitaw Airport sa Myanmar ang dalawang C-130 planes lulan ang unang batch ng Philippine Interagency Humanitarian Contingent na magsasagawa ng medical at search and rescue mission. Samantala, makakayang manatili noon o roon ang unang batch ng Philippine contingent hanggang sa susunod na 2 linggo. Ayon naman kay Health Secretary Ted Herbosa, kadalasang good for 2 weeks talaga ang kagamitang dala ng Philippine team. Sakaling kailanganin umanong i-extend ang tulong, magre-resupply o magpapalit ang mga ito ng tauhan. Ito anya ang dahilan kung bakit may dalawa pang mga teams na naka-standby para hindi masyadong magtagal sa Myanmar ang mga volunteer doctors at mga nurses.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tumulak na nga po pa Myanmar kanina ang Philippine contingent na magsasagawa ng humanitarian assistance at disaster mission sa naturang bansa. Tiniyak naman ng Philippine contingent ang kaligtasan ng lahat sa kabila ng mga ulat ng airstrike mula sa Myanmar Military Junta. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng mga ulat ng airstrike ng Myanmar Military Junta, tiniyak ng Philippine contingent na handa silang tumugon sa mga biktima ng 7.7 magnitude na lindol sa Myanmar. Kanina, isinagawa ang send-off ceremony sa Philippine contingent na magsasagawa ng humanitarian assistance and disaster response mission. Binigyang diin ni Philippine Contingent Commander Lieutenant Colonel Erwin Diploma na bagamat isinasaalang-alang nila ang kanilang seguridad, ang pangunahing layunin ng misyon ay magsagawa ng search and rescue operations at magbigay ng medikal na tulong sa mga apektadong lugar.
Na-consider po natin yon. However, for our Philippine Interagency Humanitarian Contingent for Myanmar, we focus on the search and rescue operation na makatulong tayo for medical assistance doon po sa heavily affected, which is a 7.2 7 magnitude earthquake struck the Myanmar.
Tiniyak din niya ang mahigpit na koordinasyon sa ating embahada upang masiguro ang kaligtasan ng mga tauhan.
We assure po, with close coordination with our embassy and with our DAFA, we can go over with it, sir, and we can perform our mission, which is to conduct search and rescue operations and medical assistance to the affected country.
Bilang bahagi rin ng plano, makikipag-ugnayan ang contingent sa AHA Center pagdating sa Myanmar upang matukoy ang mga specific work assignments ng bawat miyembro ng contingent. Sa huli, idiniin ni Diploma na ang kaligtasan ng kanyang mga kasamahan ang nananatiling top priority ng pamahalaan.
Once we arrive in Myanmar, we will coordinate with the AHA Center and we will identify the specific work assignment will be assigned. And for sure, the Philippine contingent is ready to perform our mandate. And we consider also top priority is the safety. So one of the consideration is how to go about the security concern.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nadagdagan pa ang mga nadidiskubring questionableng pangalan na recipients umano ng confidential funds ng Office of the Vice President. Ang palasyo naman, ipinauubayan na sa Kongreso ang pagtugon dito. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipauubaya na ng Malacanang sa Kongreso kung gagamitin sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ang mga bagong nadiskubring pangalan na may kaugnayan sa confidential funds ng Office of the Vice President. Maliban kasi sa pangalan na tunog chicherya, gadgets, prutas, limang dodong, amoy at asim, may nadiskubre ulit ang mga mambabatas na kaduda-dudang pangalan. Kasama sa listahan ang pangalang Beverly Claire Pampano, Miko Harina at Patty Ting na umano'y bahagi ng tinatawag na Team Grocery.
Hindi lang po siguro ang palasyo ang medyo nagtataka. Siguro lahat po ng ang taong bayan mismo ay nagtataka kung bakit ganito ang mga resibo na naibigay ng OVP.
Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nasa mga kongresista at senador na ang pagpapasya kung gagamitin ang naturang impormasyon bilang ebidensya sa impeachment proceeding laban sa Vice Presidente.
At ito po mga ebidensya na po yan ay ilalaan na lamang po natin at ipapaubaya natin sa House of Representatives at sa Senado kung ito'y gagamitin man sa impeachment trial.
Nauna nang nanawagan ng Malacanang kay VP Sara na humarap at magpaliwanag hinggil sa lumalawak na listahan ng mga umano'y tumanggap ng confidential funds ng OVP.
We believe that VP Sara has the obligation To tell something about this. To tell something about these discoveries. Marami na po ang naglilipana patungkol sa mga peking resibo na di umanong na-issue po ng opisina po ni VP Sara. So, mas mabuti po, sinasabi naman po niya na dapat po tayo ay may transparency. Mas maganda po na mauna po siya na ipaliwanag ito.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos kumpirmahin ni Senador Marcos na magkakaroon sila ng ikalawang pagdinig sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, Senadora ibinahaging tinanggihan ng palasyo ang imbitasyon niya para sa mga ito. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate Committee on Foreign Affairs Chairperson Senadora Imee Marcos sa Senate Media ang kopya ng liham na natanggap ng Senado mula kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Sa naturang sulat, tinanggihan ng palasyo na daluhan ang ikalawang pagdinig ng Senado hinggil sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pagpapaliwanag ni Bersamin sa kanyang paniniwala ay natalakay at naibahagi na ng gabinete ng Pangulo sa nakaraang pagdinig ang mga impormasyon na hindi nga sakop ng executive privilege. Dagdag pa niya, meron na rin naging petisyon na nakahain sa Korte Suprema kung kaya't hindi na dapat pang talakayin ito upang maiwasan ang anumang paglabag sa konstitusyon. Kinwestiyon naman ni Marcos ang sulat galing kay Bersamin dahil tila hindi raw ito tugma sa naging pahayag ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na noon ay nagsabi na hindi niya pagbabawalan ang mga opisyal ng pamahalaan na dumalo rito. Kasunod nga nito, katanungan pa rin daw sa senadora kung ang direktiba ng Pangulo ang nasusunod o may ibang kapangyarihan na nagtatakda ng hakbang sa loob ng administrasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinasalamatan naman ni Senador Christopher Bong Go si dating Senador Gringo Honasan matapos nitong maglunsad ng signature drive para mapauwi si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas. Umaasa naman si Go na makakatulong ang petisyong ito upang mabawi ang dating Pangulo na kamakailan nga inaresto sa NAIA Terminal 3, dinala sa Villamor Air Base at di kalaunay inilipad sa The Hague, Netherlands.
Maraming salamat po sa mga kababayan nating nagmamahal, sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, kay Tatay Digong. I'm praying for his safety, his health. Pinagdadasal ko po ang kanyang kalusugan, ang kanyang kaligtasan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinilala ng liderato ng Kamara ang mabilis na pagresponde ng pulisya sa nangyaring road rage sa Antipolo City na nauwi sa pamamaril. Patuloy naman umanong sinisikap ng Administrasyong Marcos na mapalakas ang kapasidad at kakayahan ng Philippine National Police. May report si Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinuri ni House Speaker Martin Romualdez ang Philippine National Police bunsod umano ng mas malakas at matalinong pagpapatupad ng batas sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Kasabay ito ng ulat na bumaba raw ang bilang ng focus crime sa bansa, pati na ang mabilis na pagkakaaresto sa suspect sa nangyaring road rage sa Antipolo City. Ayon kay Romualdez, pinangunahan ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang mga reforma na nagpabuti sa crime prevention strategies at pagresponde. Ibinabalik niya nito ang kumpiyansa ng publiko sa law enforcement at patunay na buhay at gumagana ang rule of law. Paliwanag ni Romualdez, sinasalamin nito ang disiplina, innovation at pinagtibay na commitment tungo sa kaligtasan ng publiko. Binigyang halimbawa ng speaker ang pamamaril sa Antipolo kung gaano nakabilis rumesponde ang pulisya. Pinuri rin ng House Leader ang mga pulis para sa ipinamalas na performance sa pagganap sa tungkulin na nagresulta sa pagkakaaresto sa sospek. Ang mabilis na pagtugon sa high-profile incidents ay nagbibigay umano ng malinaw na senyales na walang lugar sa lipunan ang krimen at impunity. Bukod dito, sinabi ni Romualdez na kapag nahuhuli ang isang sospek sa loob lamang ng ilang minuto at hindi na aabuti ng ilang araw ay isang mensahe na walang mapagtataguan ang mga kriminal sa bansa. Samantala, binigyang diin ng lider ng Kamara na kailangang ipagpatuloy ang pagtitiyak na naibibigay ang kagamitan, training at suporta sa pulisya para mapanatiling ligtas ang mga komunidad. Pinagtibay nito ang buong suporta ng Kamara sa pamamagitan ng mga panukala na magpapalakas sa kapasidad at kakayahan ng PNP. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Caaminio ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, naglabas naman ng pahayag ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA hinggil sa insidenteng kinasasangkutan ng kanilang Special Operations Group, Strike Force Head na si Gabriel Go. Ayon po sa MMDA, tinitingnan nila ang pangyayari ng may seryosong pagtalima at pananagutan. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nire-respeto kayo, binibigyan kayo ng chance para hindi kayo makompromiso, ayaw niyo makinig. Tapos dadating tao, sasabihin mo, tinikita mo?
Tiniyak ng Metropolitan Manila Development Authority na kanilang aaksyonan ng may pananagutan ang insidente na kinasasangkutan ni Special Operations Group Strike Force Head Gabriel Go. Ayon sa MMDA, nakapag-usap na sila kay Senator JV Ejercito upang linawin ang issue, lalo na ang reklamo ng isang babaeng traffic enforcer na binanggit sa naturang post ng senador. Binigyan diin naman ng MMDA na palagi nilang pinaalalahanan ang kanilang mga tauhan na tratuhin ang lahat ng may paggalang at lubos na kagandahang asal. Gayunman, aminado ang MMDA na may mga pagkakataon na napapagod at nadadala sa emosyon ng kanilang mga enforcers sa pagsasagawa ng tungkulin. Pero hindi daw dapat ito maging dahilan upang malabag ang kanilang mga patakaran at proseso. Naglabas na ng show cause order ang MMDA laban kay Go para imbestigahan ang inasal nito sa clearing operations. Humingi na rin sila ng paumanhin kay Captain Eric Felipe at sa kanyang pamilya para sa anumang pinsalang naidulot ng pangyayari. Nakipag-ugnay na din ang ahensya sa mga opisyal ng Philippine National Police, National Police Commission at Quezon City Police District upang tiyakin na ang insidenteng ito ay hindi makakaapekto sa kanilang magandang relasyon at patuloy na koordinasyon, respeto at kooperasyon sa pagitan ng kanilang mga organisasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Iniulat ng palasyo na tuloy-tuloy ang ginagawang pagtatayo ng mga housing units sa bansa sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino o 4PH program ng Department of Human Settlement and Urban Development o DHSUD. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nasa 90 ang ongoing projects nationwide na nasa iba't ibang stages na ng development at construction, habang may ilan na rin anyang nabuo at nakapag-generate na ng halos 260,000 housing units. Meron din anyang 82 projects ang kasalukuyang nasa pre-production stage at 436 ang may pending approval. Samantala ngayong taon, target ng DHSUD na mai-turnover ang nasa 8,000 housing units sa Davao City, San Juan City, Palayan City, Nueva Ecija, City of San Fernando, Pampanga at Bacolod City, Tagoloan, Misamis Oriental at mayroon din sa Abuab, San Mateo Rizal at Bocaue, Bulacan.
Brigada Live Report.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kompleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasamang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.